Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Tubong Mindanao ako, isang simpleng probinsyanong may pangarap na makapag-aral sa Maynila. Sa lugar namin, mahirap ang buhay. Hindi sapat ang kinikita ng aking pamilya. Kaya isang gabi, tumakas ako at sumakay sa unang barkong papunta sa lungsod. Sa kabutihang palad, nakahanap ako ng trabaho sa isang fast food chain. Sa umaga, nag-aaral ako. Sa gabi ay nagtatrabaho ako. Kahit pagod, kinaya ko. Dahil alam kong ito lang ang paraan para makatakas sa kahirapan. Sa unang buwan ko sa trabaho, naging maayos ang lahat. Hanggang sa dumating si Greg. Si Greg isa sa matagal nang nagtatrabaho sa fast food chain. Malaki ang katawan, matipuno at tahimik. Pero sa likod ng katahimikang yon, may kakaibang lagim. At ang kanyang kasintahang si Mia, isa ring crew sa fast food. Maganda siya, matalino at palakaibigan. Lagi kaming nagkakasabay sa break. At madalas niya akong kinakausap tungkol sa pag-aaral. Sa totoo lang, wala akong ibang nararamdaman kay Mia kundi respeto. Pero may isang taong hindi natuwa. Si Greg. Nagbago ang ugali niya sa akin. Madalas niya akong sigawan kapag nagkakamali ako sa trabaho. Kung may kailangang gawin, ako ang inuutusan niya kahit hindi ko responsibilidad. Minsan, bigla niya akong tinutulak habang dumadaan sa makitid na kusina. "Hindi ka bagay dito, bata," anya minsan habang naglilinis ako. "Baka gusto mong umuwi na lang sa probinsya mo." Pinili kong manahimik. Pero sa loob-loob ko, alam kong hindi magtatapos ito ng basta-basta. At tama nga ako.
Hating gabi na nang matapos ko ang shift ko. Ako ang naka-assign mag-lock ng store. Kaya ako na lang ang natira. Habang nag-aayos ako ng gamit, biglang namatay ang ilaw. Rinig ko ang marahang kaluskos mula sa labas. May tao ba dyan? Ang tanong ko. Pilit na pinapanatili ang normal kong tinig. Tahimik. Hanggang sa may marinig akong pagkalmot sa salamin ng pinto. Dahan-dahan akong lumapit. Nanginginig ang kamay habang hawak ang cellphone ko para gamitin bilang ilaw. Pagtingin ko sa labas, nandoon si Greg. Pero may kakaiba sa kanya. Maputla ang balat niya. Ang mga mata niya ay parang itim na butas. At ang kanyang bibig ay may bakas ng dugo. At sa isang iglap, ngumiti siya. Isang ngiti na hindi pangkaraniwan. Nakita kong mahaba ang kanyang dila. Dahang-dahang dumidila sa salamin. Dahil sa takot, bumalik ako sa kusina at naghanap ng matigas na bagay. Ngunit bago pa ako makahanap ng kahit ano, may kumakalabog sa kisame. Tumingala ako at nakita kong may dalawang pulang mata ang nakatitig sa akin mula sa kisame. Isang aswang. Hindi ko alam kung paano ako nakatakbo palabas ng fast food. Pero nararamdaman kong may humahabol sa akin. Sa bawat hakbang ko, rinig ko ang tunog ng matatalas na kuko sa semento. Huwag kang tatakbo diyon, malamig na sabi ni Greg sa likuran ko. Wala kang tatakbuhan. Napaliko ako sa isang madilim na iskinita. Pero hinarang niya ako. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, kitang-kita ko ang tunay ng anyo. Baluktot ang kanyang katawan. Mahaba ang kanyang kuko. At tila natutuklap ang kanyang balat. Matagal na kitang gustong kainin, ang sabi niya. Dahan-dahang lumalapit. Ngunit bago pa niya ako mahawakan, may isang bagay na lumipad mula sa dilim at bumagsak sa mukha niya. Isang bote ng suka.
Napasigaw si Greg sa sakit habang bumubula ang kanyang balat sa asim ng suka. Nang lumingon ako, nakita ko si Mia. Hawak ang isang plastik ng suka. "Takbo diyon," ang sigaw niya. Hinawakan niya ako sa kamay at sabay kaming tumakbo. Wala kaming ibang mapuntahan, kundi ang isang lumang abandonadong bahay sa gilid ng iskinita. Pagkapasok namin, mabilis kong inilock ang pinto. "Ano ba si Greg?" ang tanong ko. "Aswang siya," ang sagot ni Mia. Matagal ko nang nararamdaman may kakaiba sa kanya. Pero hindi ko alam na ganito siya. Biglang lumindol ang buong bahay. Sa isang iglap, tumilapon ang pinto at bumagsak si Greg sa loob.
Walang makakatakas sa akin.
Ang boses niya ay garalgar. Mabilis akong tumakbo sa kusina at nakita ko ang isang lumang kahoy na kutsilyo. Kinuha ko ito at sinubukan siyang saksakin sa dibdib. Ngunit hindi ito tumalab. "Hindi mo ako matatalo, Dion," ang sigaw ni Greg. Biglang hinila ni Greg si Mia. "Mia," sigaw ko. Ngunit itinulak ako ni Greg palayo. Kitang-kita kong binuka niya ang kanyang bibig na puno ng matatalas na ngipin at kakainin niya si Mia. Ngunit biglang may lumang rosaryo sa lamesa. Wala akong ibang maisip. Dinampot ko ito at itinapon sa kanya. Napasigaw si Greg sa sakit. Ang rosaryo ay tila nagsunog sa kanyang balat. Sinamantala ni Mia ang pagkakataon. Kumuha siya ng kahoy at sinaksak si Greg sa leeg. Unti-unting bumagsak ang katawan ni Greg. Ang balat niya ay nagtutuklap at ang buong bahay ay napuno ng masangsang na amoy. Sa loob ng ilang segundo, wala na siyang natira kundi abo. Umalis kami sa Maynila kinabukasan. Hindi ko na binalikan ang fast food.
Pumunta kami ni Mia sa isang probinsya kung saan walang makakakilala sa amin. Sa isang lumang simbahan, nagsindi kami ng kandila. Pero sa kabila ng lahat, alam kong hindi ito ang katapusan. Tuwing gabi, sa aking panaginip, naririnig ko pa rin ang tinig ni Greg. Matagal na kitang gustong kainin. At minsan, pakiramdam ko, may nakatitig sa akin mula sa dilim. Dahil ang mga aswang, hindi basta-basta sumusuko sa kanilang biktima. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.